Ayun na nga, nag-charcoal mask po tayo. Ingat po sa paglalagay po ng charcoal mask. Watching po hanggang dulo. Siyempre, intro muna tayo. Welcome to my channel and love of support. Personal vlog. Hello mga lalabs! Ito po ay facial peel off mask charcoal. Ayan. Ito po mga lalabs ay gagayahin po natin. I put my face and after I'm going to sleep and then I remove it. I try my face guys, mga lalabs.
Ayun nga mga lalabs, uh, binoise record ko na lang kasi ano, at ito nga, uh, unti-unti na ako naglalagay dito. Kaso tignan nyo naman mga lalabs, uh, parang nasobra, lumakpas na. Ingat-ingat din kayo sa paglalagay pala nito mga lalabs. Kasi hindi siya basta-basta. Ayan. Siyempre, try natin kung effective din sa mukha natin to. Dahil ang totoo niyan mga lalabs, ito ay tinapon to ng alaga ko. Dahil nga sa kagustuhan kong itry sa face ko kaya at nahinayang ako. Uh, siguro isang gamit lang ng alaga ko nitong face mask na to. Tapos uh, ayaw niya na dahil siguro talagang ano, uh, itira lang niya to, tira mga lalabs. Kaya tinry ko na sa face ko dahil sayang naman. Kaya, kaya tingnan natin kung ano ang magiging resulta nitong paglagay ko sa aking mukha. Kung effective ba sa mukha ko itong charcoal face mask. Okay?
Ayan mga lalabs, kinapalan ko na ang paglagay ng charcoal. And then, pagkatapos niya, syempre, dahil gabi na, uh, matutulog muna tayo hanggang sa matuyo siya, mag-dry sa face mo yung charcoal face na mask. Ayan, syempre, ayan, tulog muna tayo na hindi ko malaman kung ano itong, hindi po ako mak-, kasi pag natutulog ako nakadapa, ay hindi ako makapagdapa, sigurado, burado ang mukha pag ako'y dumapa. Kaya ayan, uh, itat, uh, i-dry lang po natin. Ayan, eh, ayan mga lalab, sobrang sakit na. Dry na siya, huhubarin ko na siya dahil ano na, at uh, nagising na ako ng alas tres ng umaga. Eh, hindi ko na matiis, kaya na paabutin pa ng talagang pagsikat ng araw. Buburahin na, ah, buburahin na po yung mukha. Bu-, ah, tatanggalin na rin po natin yung mask dahil hindi na po ako po komportable ba. Ayan. Tiis ganda po habang po inaalis po yung mask na to na charcoal talaga. Ang sakit, grabe. Ingat-ingat kayo sa paglalagay din at wag din po sosobra sa ano, sa ating ano, dahil talaga ang ano pala, ah, sobrang, sobrang kapit niya, sobrang ano, ah, sobrang ayaw matanggal, oh, tignan niyo, oh. Mga lalabs, ayaw talagang matanggal. Ang sakit. Ayan, ang unti-unti nang umaangat. Ayan, aray. Talaga naman, ang sakit. Ang sakit po niyan talaga mga lalabs. Ah, nasama pa yung buhok doon sa gilid. Ala. Tiis ganda talaga. Ayan, ang nangyari po. Sasaksakan. Ay, sakit. Ah. Ayan. Garutay kasi, si Inday Garutay. Ayan, feeling pera kasi. Ayan ang nangyari po kay Lorena. Napakasakit. Kuya, napakasakit Kuya Eddie. Masakit siya mga lalab. Sobrang masakit.
Uh, dahil nga ano eh, uh, kaya ano lang, dahan-dahan, dahan-dahan ang pag-angat. Baka pati mukha mo eh bura na. Matanggal na yung mukha mo. Talagang ayan, Diyos ko po, napakasakit Kuya Eddie. Yan, dahan-dahan, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Yan, uh, ang pinakas... Ito dito po eh, wag po kayo magpapalakpas po dyan, dyan, dyan sa may buhok. Dahil talagang kasama pati buhok ninyo, matanggal talaga yan. Eh nakita nyo nyo, sumama yung buhok ko doon dahil lumakpas pala. Hindi ko na masyadong nasunod dun sa pinaka drawing dun sa ano, sa, sa lalagyanan ng ano, ng mask charcoal. Tingnan nyo naman kung ano-ano na nang ginawa ko sa aking mukha. Yung iniing-anuhan ko talaga. Noong una, nagmas ako ng ano, ng, bumili pa ako ng talagang pang parang grill, grinder ba dapat yun, yung hilot, yung massage face. Para lang uh, feel, mag-feeling young lang po tayo. Feeling young, yung kumbaga looking young. Feeling young, no? <laughs> Feeling, mali pa. Feeling young, yan. Yan mga lalabs yan. Aray, ray, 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 ray. Agoy, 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 agoy. Parang ang sakit, parang, parang ang sakit kapag first time. Ah, ah. Ang sakit talaga, grabe. Sakit-sakit niya. Uh. Talagang nagpi-feeling na pauwi na po ako ng Pilipinas. Nagpapaganda na po para hindi naman parang talagang anong-ano ka talaga, di ba? Parang hindi ka pagod na pagod, kunyari lang. Ayan, dito, dito yung buhok ko dito nasama. Agoy, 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 agoy.
Matatawag mo talaga. Ayan, tiis ganda talaga ang nangyari mga love. Sobrang sakit. Sobrang sakit. Ang sakit.
Dapat pala wag dito sa taas. Aray, sakit. Wag pinakataas na. Ah, kasama yung hair. Sakit. Ang sakit. Mm. Ayan guys, ingat kayo na wag masasama yung hair. Aray, buti hindi ko nasama yung kilay. Natinignan ko pa talaga yung pinaka ano. Bago pala dito may ako pala, ganun pala yun. Kung hindi na ako, ito nangyari sa face ko. Sakit. Ayan guys. Ingat sa paglalagay ng mask. Ang sakit. Hmm. Yeah. Sobrang namula siya. Ang sakit. Guys. Meron pa ako sa Lego. Skin na natin. Ayan.
Ayan. Ayan guys. I-massage natin. Massage natin yung face natin. Mm. Massage natin parang feeling young. Ayan guys, kita nyo? Namula na siya. Ayan. Ingat sa paglagay ng mask at saksakan ng sakit pagka nalagyan yung hair. Ayan. Thank you for watching. And thank you sa lahat ng nagsuporta sa aking personal blog. Sa mga nagustuhan nyo sana ay share and like lang po. Of course. Love, love, love. Life is short. Always care yourself. Mm, love you.